Kami po ang ikatlong pangkat. Ngayon po, mag-interview po kami tungkol sa bahay kalakal.
Sambahayan, Pangalakal, at panlabas sa sektor. Aming pag-interview, narito muna ang ilang advertisement.
If you kiss me now, I know you'll fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
Sambahayan. Tara, maghanap tayo ng mga katanungan. Ano silang dalawa, maaari bang magtanong? Ano ba yun? Ano ba ang sambahayan?
Ang sambahayan ay ang pangunahing unit ng ekonomiya. Ito ang nagbibigay ng mga salik ng produksyon tulad ng lupa, paggawa, kapital, at entrepreneurship sa mga negosyo. Sa kabilang banda, ang mga negosyo ay nagbibigay ng mga produkto at serbisyo sa mga sambahayan. Ang pag-ikot na ito ng daloy ng ekonomiya ay nagpapakita ng ugnayan sa pagitan ng mga sambahayan at mga negosyo.
Ah, maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong dalawa. Maaari ba magtanong? Ano ba yun? Ano po ba ang bahay kalakal?
Bahay kalakal ay isang mahalagang bahagi ng paikot na daloy ng ekonomiya. Ito ang pangunahing tagapagbigay ng mga produkto at serbisyo na kailangan ng mga tao. Narito ang ginagampanan ng bahay kalakal sa paikot na daloy ng ekonomiya. Paggawa ng mga produkto at serbisyo. Ang bahay kalakal ay nagpapatakbo ng mga pabrika, tindahan, at iba pang negosyo upang makagawa ng mga produkto at serbisyo na kailangan ng mga tao. Pagbibigay ng trabaho, ang bahay kalakal ay nagbibigay ng trabaho sa mga manggagawa na nagbibigay sa kanila ng kita para bumili ng mga produkto at serbisyo.
Marami pong salamat.
Maaari ba magtanong? Ano ba yun?
Madali lang yan. Pamahalaan, nangongolekta ng buwis ng sambahayan at bahay kalakal.
Ang pamahalaan ay may mahalagang papel sa paikot na daloy ng ekonomiya. Narito ang ilan sa mga pangunahing tungkulin nito. Pagbibigay ng mga pampublikong kalakal at serbisyo. Ang pamahalaan ay nagbibigay ng mga serbisyong pangkalusugan, edukasyon, imprastruktura, at iba pang mga pangunahing pangangailangan ng mamamayan.
Ang panlabas na sektor ay may mahalagang papel sa paikot na daloy ng ekonomiya. Ito ay tumutukoy sa pakikipag-ugnayan ng isang bansa sa ibang mga bansa sa pamamagitan ng pag-import at pag-export ng mga produkto at serbisyo.